Bakit bawal ang baboy sa Hudyo at Muslim pero pwede sa Kristiyano? Simula pa lang ng ating kasaysayan, ang mga tao ay nagtakda na ng mga batas at alituntunin na naging parte ng ating pamumuhay, panlipunan, relihiyoso at kultural. Sa mga batas na ito, isa sa mga pinakaprominenteng usapin ay ang pagbabawal sa pagkain ng karne ng baboy. Ang kasanayang ito, na malalim ang ugat sa tradisyon ng mga Hudyo at Muslim, ay patuloy na sinusunod hanggang ngayon at itinuturing na isang utos mula sa Diyos na hindi pwedeng baguhin. Ngunit sa kabilang banda, ang Kristyanismo na marami ring tradisyong inangkin mula sa Hudaismo ay nagdesisyon na huwag sundin ang tuntuning ito. Pero bakit nga ba? Ano ang mga espiritual, kultural at praktikal na dahilan kung bakit nanatili ang pagbabawal sa ilang relihiyon samantalang pinili ng Kristyanismo na sumalungat dito? Sa pagninilay na ito, tatalakayin natin ang banal na kasulatan, tradisyon at konteksto ng kasaysayan upang tuklasin ang isang katotohanang madalas ay hindi napapansin. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara, at ating alamin kung bakit bawal ang baboy sa mga Hudyo at Muslim pero pwede sa Kristiyano. Magsimula tayo sa Lumang Tipan, ang pundasyon ng pananampalatayang Hudyo at isang mahalagang bahagi din ng Islam. Sa aklat ng Levitico, mababasa natin ang isa sa pinakamatibay na batas. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, datapuwat hindi ngumunguya, karumaldumal nga sa inyo. Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumaldumal nga sa inyo. Ang pahayag na ito ay direktang utos, ngunit nagdulot din ito ng isang mahalagang tanong: bakit itinuturing ng Diyos na marumi ang baboy? Noong mga sinaunang panahon kasi, itinuturing na marumi ang baboy, hindi lamang dahil sa kanyang asal, kundi pati na rin sa kinakain nito na nag-uugnay dito sa dumi at panganib ng kontaminasyon. Higit pa rito, sa mga matitinding klima tulad ng sa gitnang silangan, nagdulot ito ng panganib sa kalusugan, gaya ng trichinosis, isang parasitikong impeksyon na maaaring magdulot ng kamatayan. Para sa isang bansa tulad ng Israel na namumuhay sa mga disyertong lugar, ang pagbabawal na ito ay isang praktikal na hakbang upang maprotektahan ang kanilang kalusugan. Subalit, ang pagbabawal ay hindi lamang isang simpleng issue ng kalinisan. May malalim pa itong kahulugan sa espiritual at kultural na aspeto.
Ang konsepto kasi ng kalinisan at dumi ay hindi lang tungkol sa pisikal na katawan. Ito ay may malalim na koneksyon sa espiritual na kalagayan. Tinawag ang bayan ng Israel upang mamuhay sa kabanalan, isang buhay ng paghihiwalay at pagtatalaga sa Diyos. Ang mga alituntuning ito, tulad ng pagbabawal sa pagkain ng baboy, ay hindi lang para sa kalusugan, kundi nagsisilbing paalala ng kanilang natatanging relasyon sa Diyos. Bawat pagkain na pinipili nila ay nagpapakita ng kanilang pagiging bayan ng Diyos. Sa aklat ng Deuteronomio, huwag kayong kakain ng anumang namatay ng kusa. Ibigay ninyo ito sa taga-ibang bansa na nasa inyong pook upang kumain siya. O ipagbili ito sa isang taga-ibang bansa, sapagkat kayo ay isang banal na bayan sa Panginoon ninyong Diyos. Huwag mong lulutuin ang guyang kambing sa gatas ng kaniyang ina. Makikita rito na ang mga batas ay hindi para sa lahat, kundi para lamang sa Israel na may natatanging pagkakakilanlan bilang isang bayang pinili. Ang mga batas na ito ay hindi lamang pagkain at inumin. Sila ay simbolo ng kanilang relasyon sa Diyos, isang patunay ng kanilang pananampalataya at pagsunod. Sa paglipas ng mga siglo, ang pagbabawal sa baboy ay naging isang mahalagang bahagi ng kultural at relihiyosong pagkakakilanlan ng mga Hudyo na nagbubukod sa kanila mula sa mga hindi Hudyo. Sa Islam, ang pagbabawal sa baboy ay ganap ding sinusunod. Sa Quran, ang pagbabawal ng baboy ay malinaw at hindi pwedeng baguhin. Inyong ipinagbabawal ang pagkain ng patay na hayop, dugo, laman ng baboy, at anumang alay na iniaalay sa pangalan ng iba maliban kay Allah. Para sa mga Muslim, ang baboy ay haram, isang salitang Arabi na nangangahulugang ipinagbabawal. Ang pagkain ng baboy ay tinitingnan bilang isang uri ng pagsuway sa utos ng Diyos. Gayun din, tulad ng sa Hudaismo, ang pagbabawal na ito ay isang proteksyon sa kalusugan ng komunidad, partikular sa mga lugar na may mainit na klima at poor environment. Subalit sa Kristyanismo, ang pananaw ay ibang-iba. Bagamat ang mga Kristiyano ay mga espiritual na inapo ng Hudaismo, pinili nilang huwag ituloy ang pagbabawal sa pagkain ng baboy. Ang sagot ay matatagpuan sa makasaysayang pag-usbong ng Kristyanismo. Ang pagdating ni Jesus at ang reinterpretasyon ng mga batas ng Lumang Tipan sa liwanag ng kanyang mga turo. Sa aklat ni Marcos, sinabi ni Jesus, "Hindi ba ninyo nauunawaan na anumang bagay na pumasok sa tao mula sa labas ay hindi nagpaparumi sa kanya? Ito ay sapagkat hindi ito pumapasok sa kaniyang puso, kundi sa tiyan, at ito ay idinudumi sa palikuran."
Sinabi ito ni Jesus upang ipahayag na ang lahat ng pagkain ay malinis. Ang mga turo ni Jesus ay nagbigay diin na hindi sa mga panlabas na gawain nakasalalay ang kabanalan, kundi sa kalagayan ng puso ng tao. Binago ni Jesus ang pananaw na nakatuon sa mga ritual at ipinakita ang tunay na layunin ng ating relasyon sa Diyos. Isang halimbawa ng pagbabago ay mababasa sa Aklat ng Mga Gawa, kung saan ang apostol na si Pedro ay nakakita ng isang pangitain ng isang kumot na bumaba mula sa langit na puno ng mga hayop na itinuturing na marumi. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Tumayo ka, Pedro, patayin mo at kumain." Sumagot si Pedro, "Hindi po, Panginoon, wala pa akong kinain na marumi o hindi malinis." Ang tinig ay sumagot, "Huwag mong ituring na marumi ang anumang nilikha ng Diyos na malinis." Dahil dito, tinanggal ang mga paghihigpit sa pagkain para sa mga Kristiyano at binuksan ang pintuan para sa mga Hentil na sumapi sa pananampalataya. Ang mensahe ay malinaw, ang relasyon sa Diyos ay hindi nakabatay sa mga panlabas na ritual kundi sa malalim na pananampalataya. Sa huli, ang kalayaan na ito sa Kristiyanismo ay hindi nangangahulugang kalayaan sa paggawa ng anuman. Ang kalayaan sa pagkain ng baboy ay isang halimbawa ng kalayaan kay Kristo, ngunit ito ay dapat na guided ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. Sa madaling salita, ang pagkain, kahit gaano ito kasimple, ay may malalim na kahulugan sa ating pananampalataya. Ipinapakita nito ang ating pagkakakilanlan, ang ating mga pagpapahalaga, at ang ating relasyon sa Diyos. Sa makulay na mundo ngayon, mahalaga ang pag-unawa sa mga pagkakaibang ito upang mapalalim ang respeto at usapin sa pagitan ng mga relihiyon.